Ayan, ang sarap nito. Ayo, balat ng baka, oh. Aking agatan. Alagyan ko ng dalawang buong nyugat ng maumay-umay. Adubdubong ko ng sili ito. Panigurado si Mister PERWISHYO ay talagang matalinhak yun. At bagay anong halang ay. Yari yun. Kakabawi ako.
Many hours later.
Ah, panigurado ito nakulo. Ay nga ano naman, nakulo na oh. Ha! Adubduban ko ito ng sili mamaya at ng si PERWISHYO ay madala-dala ng kapapamulutan. Eh yan, lakas na ang mamulutan ng taong yun. Eh, eh Maria Josep, agantihan ko sa at yung aking manok ay kanyang pinakapatay-patay. Ano na yun? Ay si mahibi-hibi nito mamaya. Pag ito yan ang sili, ay ewan ko na lang sa kanya, porbahan niya ang kanyang alam. Ay si matigil-tigil ng kapapamulutan ito. Panigurado, ito na ang ganti ng isang inapi. Abangan ninyo. Heh, ano?
Pare Bino!
Ah, ito pala yan. Kaya ka dumating.
Ano, karalaman din. Ay, ano yan?
Ay, ay, ari madinayo, balat ng baka oh.
Ay, makasya na yan.
Ay, hinahalo-halo ko mala.
Ang ganda niyan.
Alagyan ko ba yan ng maraming sili at si PERWISHYO ay namimirhisyo yung totoo. Ay, ma ay yung manok man din ay pinakapatay-patay ay yung panlaban kong winning line.
At anong ginawa naman sa iyo ron?
Ay naroon hinunguluhan. Ay, man di makaperhisyo.
Ah, ay, makaperhisyo talaga yun.
Ay maganti ako ngayon ka. Alagyan ko itong napakaraming sili pare. Na ito ah. Na ito ayo.
Ano yan? Ay, nga ni naman. Tanga talaga. Ay, ang dami pala niyan.
Ay, ay, makabarami talaga si mahibi-hibi nito siya. Dadala-dala siya ng kapapamulutan. Pare, apak ni ganri ganri mo rawayo. Apak bantayan mo ha.
Ay, hala pare, ako muna ang bahala dyan.
Ay, ay baka gakayod lang ako ng agata at baka dasmagan ng aso ha.
Ah, dali. Ako muna ang bahala din eh.
Ah, salamat.
Ah, dali ha. Dali ha na yun. Para madali mo na mamaya yun.
Ha, nagkakayod man lang ayo. Talagang agata ron sa balat ng bakang yun. Eh, eh. Talagang pag nalasahan ni PERWISHYO yung durong siling yun, ewan ko na lang. Ay, ang alang-ala niya no'y maiktad. Panigurado, yan ang init ko naman.
Five minutes later.
Kaya pigaan ko man lang ayo. Ha, ay talagang ang aking paghihiganti ay talagang matitikman ni parang PERWISHYO. Na, eh, kakahigil oh.
Di totoo yan.
Talaga namang mga papisa ko pa lang ay talagang eh, eh, ito na ang ganti ng isang inapi. Ha? Ha, yari sa akin yun.
Yan, tagal naman ni paring Bino. Ay, oh. Ay, makasya naman din ito.
Pare!
Nasaan na yun? Oh.
Ano oh? Nagdala pati ako sili oh.
Ayan na yun.
Oo, siya na, hindi ka baga natatanggang ang katawan dyan sa init.
Ay, ay makalagublob na nga ni. Oh, yang init eh.
Ayan, ayan. Ay, so, ay sulungan nyo na ayo. Sayang apoy. Ibig ko sabihin, alagyan ko ng agatayan oh.
Hala, gatati ako na natin, oh.
Oo. Ay, laban na ito.
Hmm.
Mm, yan ang sili pati nun ayo.
Dali ha, utoy. Hmm.
Ay, nako.
Oh, makasya naman din yan, oh. Eh, ang tagal mo ay.
Ay nga.
Eh, ang init na, oh.
Hmm. Ibig ko sabihin eh, hindi ka natatanggang ang katawan dyan.
Yan ang pana. Yan, sobra na.
Na ito ayo.
Sobrang dangdang na ito.
Pakulo-kuloin mo at na itong panayo, ito ang pampadala kay PERWISHYO ah. Ito ah!
Yan.
Ito, yan ang sili oh. Pare na ibuklat na ramay takip. Eh, yan ito, oh, yan ang halang nito.
Oh, hala, oh. Oh. Yan, ang init ito, eh.
Oo.
Oh, ay maka.
Ay talaga namang aliguyod na no. Ibig ko sabihin, ay ang dami oh.
Daw. Ang dami niyan.
Ah, talagang siya hindi nadala sa anak ko, ang kasalawan niya ay mawawala yun.
Ay, maugahan yun.
Ay nako, palakat na yun, tamo.
Pagbukod na natin, oh.
Ay oh, purbahin na ginarin oh.
Oh, hala, oh.
Mga dalawa oh.
Dalawa, dalawa.
Oo, mamalakat yun sa halang nito ay.
Ay, naku.
Eh.
Ay, na talaga na, nalabsot.
Ay.
Ay, ang sarap niya. Nalagis ng isi, oh. Hmm.
Sama na kapaya dyan.
Ah, oh, panigurado. Palakat iktad ang ngalang-ngala noon. Hmm. Dito tayo. Tingnan mo naman pare ang mga palo ko. Hmm. Mamaya ay talagang kakang usok ang pit nito, no. Ah, talagang
Ay, baka siya yan. Ah, ay, tawagin na at nang matanggal ang kapermisuhan noon. Ano? Dalikdik ha?
mausok ang ngalang-ngala noon.
Siya na yan.
Di totoo yan.
Kakabawi ka na dyan ngayon.
Uy, tawag-tawag rin sino ba rin? Nakatulog ang tao eh. Ah, is parang Bino?
Hello.
Oh, hello pare!
Pare, pare mo nga.
Saan yan?
Ay, di ni sa dating gawi pare. Di ni sa may manukan ko.
Wow naman!
Oh! At bakit pare?
Ay, ako man di pare nakabili ng balat ng baka. Ay, alam ko ito'y paborito mo. Ay, di ginataan ko. Paborito mo ito, alam ko.
Ay, sinabi mo ba pare, talagang hindi makapaborito ko. Lalo at ginatan mo yan. Yan ang sarap niya, adobo sa gata. Paparin ako.
Hala, pare ni na, bilis-bilis ang katawan.
Ay, hello pare, maparin ako. Ay, balat ng baka, mapaborito ko talaga yan. Ay, ang sarap niyan. Sige, sige, sige. Ay, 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 mapaborito ko yun. Balat ng baka, ay, yari. Hoy, pare!
Hey!
Kala ko sa manukan.
Ah, ay, sa pang manukan pare? Ay, di ni man din, oh. Eh, anta na naman para kay <laughs> iba niyan, bago ko ng bago niyang.
Kala ko kung saan naman. Ay, ano ka naman ah. Ala, sabi mong balat ng baka pare.
Ay, ari man di pare, ay, oh. Talaga ito na.
Ah, parang yan ang sarap niyan, ano?
Ay, masarap yan, oh.
Lasahe rin.
Hmm.
Masarap pagkaluto mo.
Ay, nako, agalo tuto baga naman ang hindi masarap. Siyempre, yan yung reserve ko sa iyo.
Masarap ano?
Ano yan? Unang tikim, malalaglag ang brief mo. Oo.
Masarap pare.
Alok ko nga. Alok ko nga.
Ari pare, mayang-hayang.
Ay, sabi ko sa iyo.
Yan ang sarap. Ayan, ori ay.
Ah, teka, teka, eh, teka muna, tina hindi daw niya ni pangulam namin.
Meron pa. Ay, bigyan pa ako.
Ay, meron pa, eh, hindi na. Ay, tama na sa iyo.
Uy! Ah, uy! Eh, ano na pare yung kaibigan mo na yun? Ako tawag-tawagin tapos ako hindi abigyan mo ng balat ng baka. Ano na?
Ah, talo.
Anong klase ah?
Yan, makaperwisyo ka naman eh. Eh.
Eh, wala.
Yan, yan.
Five minutes later.
Eh, eh. Ay, makaperwisyo, eh.
Ah, ay may tinakbo mo.
Ay, kaya man, di ko, hindi ko tinakbo yan, makaubos na yan. Eh.
Eh, dami mo din siling nilagay doon.
Ay, kaya nga ni akala ko baga na may atablan. Ano nang tauhin nyo yan?
Ay, hindi umobra pala.
Anong siba? Eh, ay, uubos.
<laughs> Ayan, oh.
Anong tauhin nyo yun eh? Hindi ko alam kung bakit gaong kasiba. Hindi nawawala ang kaperhisyuhan sa katawan noon. Ay, siguro inaglihi yun sa itim na talikaka.
Ay, aubusin.
Ay, aabusin talaga. Pare ako tauhin na. Ay, talaga namang uubos ito kung nadali ako noon.
Ay, hala pare, tabihan na yan.
Eh, ay, hindi ko na mapakatawag-tawagin kahit kailan yung taong yun. Eh,
Ay, ikaw, sabi mo makakabawi ka eh.
ay, talagang aabusin ang kabuhayan. Sisira ang pamakuan.
Ay, hala, tabihan na, tabihan na.
Eh, kamandag na itim yata yun.
Uwi na doon, uwi na.